Marami tayong pinaniniwalaan, lalo na sa mga taong di natin nakikita sa ating paligid. Lalong-lalo na ang mga nuno sa punso. Ang bayan ng Angono ay nagmula sa pangalang ang Nuno. Kaya naman naniniwala ang mga naninirahan dito na ang mga nuno sa punso ay nangunguha ng mga batang hindi sumusunod sa kanilang mga magulang. Pakinggan natin ang kwento ng isang bata at ang kanyang pakikipagsapalaran, si Pedro at ang Nuno sa Punso. Nag-iisang anak nila Mang Berto at Aling Nena si Pedro. Dahil si Pedro ay nag-iisang anak, lahat ng gusto niya ay palaging nasusunod. Konting iyak, binibili agad ng kanyang magulang ang mga laruang tinuturo nito. Konting pagwawala, binibili ng magulang niya ang mga pagkain na gusto niya tulad ng ice cream, chichirya at candy. Konting pagsisigaw, nagagamit na niya ang mga bagay na nais niyang gamitin. Sa ganito umiikot ang buhay ni Pedro. Alam niya sa sarili niya na pagbibigyan siya agad-agad ng kanyang magulang. Kinasanayan niya ang ganong uri ng pag-uugali. Ngayon, namroblema ang kanyang magulang kung paano ba itutuwid ang baluktot niyang pag-uugali. Isang araw, umuwi sa bayan ng Angono ang kanilang mag-anak kung saan naninirahan ang lolo at lola ni Pedro. Ayaw sana ni Pedro na sumama, ngunit pinilit siya ng magulang niya. Kaya't nagwawala ito sa kanilang biyahe. Kahit hiyang-hiya ang kanyang magulang, tiniis nila ang malakas na pag-iiniyak ng kanilang anak. Hanggang sa marating nila ang tahanan ng lolo at lola ni Pedro. Hindi nagustuhan ng lolo at lola ang pag-uugali ni Pedro, kaya naman pinagsabihan nila ito. Ay nako Pedro, hindi dapat ganyan ang inaasal mo. Hindi lahat nakukuha mo sa pamagitan ng pag-iiyak mo. Nako, bahala ka kapag narinig ng nuno sa punso ang pagsisigaw, ang pag-iiniyak at pagwawala mo. Ay nako, kukunin ka nun at paparusahan ka. Sabi ng matanda sa bata, ngunit hindi pa rin nakinig ang bata. Patuloy pa rin ang kanyang pagwawala. Dahil dito, niyaya ng lolo at lola ni Pedro ang kanyang magulang sa loob ng kanilang tahanan upang makakain. Niyaya din nila ang bata, ngunit hindi talaga ito sumunod. Ay, hayaan niyo iyan dyan. Magugulat na lang yung batang yan kapag bigla siyang kinuha ng nuno sa punso. Inis na sabi ng lolo ni Pedro.
Kahit mabigat sa loob ng kanyang ina, naiwan sa labas ng bahay si Pedro. Mas lalo pa niyang nilalakasan ang kanyang pag-iniyak. Halos tumagal ito ng labing limang minuto. Biglang may bumato kay Pedro. Ito ang naging sanhi ng pagtigil ng kanyang pag-iniyak. Galit niyang hinarap ang bumato sa kanya. Sino ang bumato sa akin? Galit na sabi ni Pedro. Pero patuloy pa rin ang pambabato sa kanya. Nakakainis ka na ha? Akala mo ata di ako nagbibiro. Galit na sabi ni Pedro. Maya-maya'y biglang nakarinig ng sutsot si Pedro. Natakot siya kaya bigla siyang tumayo at pumunta sa pintuan ng bahay ng kanyang lola. Pero hindi niya mabuksan ang pintuan ng bahay ng kanyang lola. Dahil dito, umiyak na naman siya. Tinawag niya ang kanyang magulang, lolo at lola, pero walang nakaririnig sa kanya. Lalo siyang natakot at kinalampag ang pintuan. Biglang nakaramdam ng panlalamig si Pedro. Maya-maya, biglang may humawak sa kanyang binti. Isang maliit na kamay. Ramdam niya sa buong katawan niya ang lamig ng kamay na ito. Dahan-dahan niyang sinipat ang kamay na nakahawak sa kanyang binti. Nakita niya ang pagkakulubot at kulay pula na kamay. Bigla siyang sumigaw at nagpupumiglas. Ikaw, bata ka, hindi ka marunong makinig sa iyong magulang. Lagi mong idinadaan sa pag-iiniyak, pagsisigaw at pagwawala upang makuha ang mga bagay na gusto mo. Hindi ka karapat-dapat na maging parte ng inyong pamilya. Maigi pa'y sumama ka sa aking tahanan upang maging aking magiging alalay. Galit na sabi ng nuno sa punso at hinatak si Pedro papalayo sa bahay ng kanyang lola. Umiyak na nagmamakaawa si Pedro sa nuno sa punso. Patawad po, Nuno. Patawad po. Hindi, hindi ko na po ulitin. Nangangako po akong hindi, hindi na po ako magwawala. Iiyak at sisigaw. Makukontento na po ako sa mga bagay na meron po ako. Hindi ko na po ipipilit kila nanay at tatay ang gusto ko. Susundin ko na po sila. Patawad po, patawad po. Huwag niyo po akong ilayo sa magulang ko. Umiiyak na sabi ni Pedro. Huminto sa paglalakad ang nuno sa punso. Tinitigan niya si Pedro. Natakot na naman si Pedro sa mapupulang mata ng nuno sa punso na akala niya'y kakain sa kanya ng buo. Hindi kita isasama sa aking tahanan, ngunit dapat mong sundin ang pinangako mo sa akin. Sa oras na di ka tumupad sa pangako mo, susundan kita kahit saan ka man magpunta.
Sabi ng nuno sa punso. Pangako po, pangako po, sabi ni Pedro. Biglang may yumugyog kay Pedro. Nagising ang bata na nasa harap na ng pintuan ng bahay ng kanyang lola. Nakita niya ang kanyang ina na nanggising sa kanya. Nanay ko, sabi ni Pedro at niyakap niya ng mahigpit ang nanay niya. Ano bang nangyayari sa iyong bata ka? Kumain ka na nga sa loob, takang sabi ng nanay ni Pedro. Patawad po nanay, patawad nanay. Hindi-hindi na ako magwawala, iiyak at sisigaw. Patawad nanay, sabi ni Pedro. O sige sige, halika na nga. At baka nalipasan ka lang ng gutom, sabi ng nanay niya at binuhat nito si Pedro papunta sa pagkainan. Walang pinagkwentuhan si Pedro sa nangyari. Hindi siya makapaniwala na panaginip lang ang lahat. Hinding-hindi na siya nagwala, umiiyak at nagsisigaw para lang sa bagay na gusto niya. Kontento na siya sa mga bagay na binibigay sa kanya ng kanyang magulang. Natatakot kasi siya na baka mamaya biglang dumating ang nuno sa punso at kunin siya.